So hanggang sa ako po ay humawak ng iba't ibang tungkulin sa Ang Dating Daan. Iba po ang manggagawa noon tsaka manggagawa ngayon sa Ang Dating Daan. Sa panahon po namin, pag sinasabing manggagawa, talagang gumagawa. Ibig sabihin, gumagawa kami, wala kaming sahod, wala kaming sweldo, kami pa ang magtatrabaho para mayroon kaming sahurin. Ano yung reason ko bakit ako umalis? So kung napansin niyo po, pabago ng pabago ang doktrina ng samahan ng Ang Dating Daan. Ako po ay naawa sa mga nakasama ko malalakas mag-abuloy. Pag kailangan po ni Mr. Soriano, meron po kaming tinatawag na katok system. Halimbawa, mga kapatid, dinimanda ko ng iglesia, kailangan ko na 1 milyon. Kami ay iikot sa San Mateo. Kinabukasan, meron kaming 1 milyon. That time, yun po yung pagkakataon na ako po'y nagsuri sa doktrina ng Iglesia ni Cristo. Ako po naengganyo noon sa kanilang doktrina na sa kanilang pagsamba. So hanggang sa ako po ay humawak ng iba't ibang tungkulin sa Ang Dating Daan. So hindi lang po ako naging member doon, naging KKTK Vice President po ako noon, naging mang-aawit din po ako kahit wala akong boses. Yan. Tapos naging manggagawa din po ako at naging coordinator ng KNC Workers. Ang manggagawa po noon, pag sinasabing manggagawa, ang counterpart po niya ay yung mga pari po natin, mga pastor. Yan. Iba po ang manggagawa noon tsaka manggagawa ngayon sa Ang Dating Daan. Sa panahon po namin, pag sinasabing manggagawa, talagang gumagawa. Ibig sabihin, gumagawa kami, wala kaming sahod, wala kaming sweldo, kami pa ang magtatrabaho para mayroon kaming sahurin. Kaya pagkatapos ko po ng mga exposition po noon, mga mini pulong ang tawag po namin doon, meron po akong tindang patis, yan, mga iba-ibang mga tinda-tinda, yun po yung ginagamit ko sa paglilingkod ko noon. Kasi ang paniniwala ko, kami lang ang totoo, yung ginagawa namin para sa Diyos. So, pati pag-aaral ko, kaya ngayon lang po ako nakatapos ng pag-aaral eh. Iniwan ko yung pag-aaral ko kasi paniniwala ko, eh, sabi ni Mr. Soriano noon, maswerte na anya na abutin ng 20 years ang mundo. Yun ang paniniwala po namin noon. Nung ginagawa po yung LRT3, yan, yung ginagawa po yun, pinagtatawa na namin yung mga gumagawa noon kasi bakit pa niya kayo gawa ng gawa, eh hindi nyo matatapos, darating na ang Kristo. Meron pang sinabi si Mr. Soriano noon, bago pa daw madesisyonan ng Korte Suprema yung issue sa pangalan ng iglesia kasi dinimanda po sila ni Persida Acosta, dumating na ang Kristo. Eh ang dumating, Kristo ng sabong. Di ba? So dumating ngayon ang kautusan na pinagbabawalan si Mr. Soriano na gumamit ng kanyang iglesia. Ano yung reason ko bakit ako umalis? Una, ang paniniwala po namin noon sa Ang Dating Daan, hindi kami yung iglesia ng Diyos. Di ba, Sis Josie, Ka Angie? Hindi kami yung iglesia ng Diyos. Kami ay mga kaanib sa iglesia ng Diyos. Yun ang tindig namin sa mga debate noon. Pero ang ipinagtataka ko lang, bakit nagrehistro si Mr. Soriano ng iglesia ni Yahawaha at ni Yahawasaa Hamasayaha Incorporated?
Nung inilabas po yung desisyon ng korte, no? Pinulong po kaming mga manggagawa, District 4 ng Rizal, sa San Mateo Rizal po iyon. Sabi sa amin ng aming district minister, ang counterpart po nun ay obispo. Ang sabi po ng district minister, o magtatanong tayo, magtatanong ako, magmi-meeting tayo, lahat ng pwedeng itanong ng mga tao dahil sa nangyaring ito ay aaralin natin. Ano ang mga posibleng itanong ng mga tao? Isa po yan sa itinanong ko. Kung totoo na naninindigan tayo na tayo yung iglesia ng Diyos, bakit tayo yung mga kaanib sa iglesia ng Diyos at hindi tayo yung iglesia ng Diyos, bakit hindi natin inirehistro ang mga kaanib sa iglesia ni Yahawaha? Hanggang ngayon ay hindi po nila sinasagot yan sa telebisyon o sa YouTube. Baka meron po kayong nasa-search, inform niyo po ako. Wala po silang sagot dyan. At hindi po nila ngayon sinasabi yung kanilang rehistro na yon. Dahil ayon po sa mga nag-aral ng Hebrew, mali daw po yung translation ni Yahawasaa Incorporated. Ang nag-translate po noon si Ruth Cruz, ay si Ruth Soriano. Yan. Isa po iyon sa mga naging issue ko. Ano pa ang naging issue ko sa Ang Dating Daan? Noon, kaya po ako umalis sa Haligit Suhay at sumama sa kanya dahil ang paniniwala po namin noon, ang sugo ng Diyos walang iba kundi si Nicolas Perez. Yan. Ang tawag, mayroon po kaming katawagan sa loob. Ang tawag po doon ay matatandang kapatid. Yung mga Haligit Suhay na naging miyembro po nila, tinatawag pong mga matatandang kapatid. Isa po dyan yung hipag ni Mr. Soriano. Si Luz, si Carl Lourdes Pernito. Kami po ang madalas mag-usap noon ni Carlos, ni Kalulu. So, isa po iyan sa ipinagtataka namin, bakit lagi niyang inaatake si Mr. Perez sa pasalamatan? Sabi, itong mga ito, ginano, nagpasalamat po kami noon, itong mga ito, mga maka-Perez yan. Gusto niyo, lamunin niyo si Nicolas Perez. So, ganon. So, hanggang sa dumating ang pagkakataon, inunti-unti niyang baguhin ang doktrina ng dating daan. Isa po sa mga binago, hindi na po naabutan to ni Ka Angie. Noon po sa Haligit Suhay, ang mga babae nila may belo. May belo. Pagka sila nananalangin. Nung umalis po si Mr. Soriano sa Suhay, nagtayo ng Ang Dating Daan, yung mga kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, early 1980s, meron pa po yun. Meron pa pong belo. Pero ilang buwan lang, tinanggal na. So kung napansin niyo po, pabago ng pabago ang doktrina ng samahan ng Ang Dating Daan. Isa po iyan sa, ninote ko po kasi baka makalimutan ko po. Ayan. Yan. At ito'y binabanggit ko rin kanina. Mahigpit po si Mr. Soriano pagdating sa abuluyan sa amin. Totoo po yon na hindi siya humihingi ng abuluyan ng koleksyon sa mga hindi kapananampalataya. Bawal na bawal daw kumuha ng abuloy malibang araw ng linggo. Di ba ka Angie, ka Josie? Yan. Pero natatandaan ko po noon, nagpasalamat po kami sa Pampanga. 2 araw po yon, Sabado at Linggo.
So ang ginawa po namin no, nagkaroon kami ng pagsamba araw ng Biyernes. So tinatanong ko, bakit tayo nagkaroon ng abuluyan ng araw ng Biyernes? Kung naninindigan tayo na unang araw lang ng Sanlinggo ang pagsamba. Sa dating daan po kasi, yung Sabado, paglubog ng araw, yun po ang itinuturing nila na Linggo. Pero nagkaroon po kami ng pagsamba ng Biyernes doon sa Pampanga. Hanggang ngayon, hindi po iyan sinagot ni Mr. Soriano. So ang ginawa ko po noon, dahil alam ng mga kasama ko, ang lalakas magbigay ng abuloy ng mga miyembro ng Ang Dating Daan. Kilala po nila si Kavictan. Si Kavictan, isa sa pinakamayamang miyembro ng Ang Dating Daan. Na nung si Carlo Lourdes Pernito ay naging iglesia at naging kasakasama ko po noon sa Sentral, sinabi niya po sa akin, ito palang si Kavictan ay pumipila na ng munggo sa pasalamatan. Yung munggo para po yun sa mga dadalo na walang pera. Pero si Kavictan, ubos sa na yung kanyang kayamanan. Pumipila siya dun sa munggo. Hindi, ako po ay naaawa sa mga nakasama ko dung malalakas mag-abuloy. Pag kailangan po ni Mr. Soriano, meron po kaming tinatawag na katok system. Halimbawa, mga kapatid, dinimanda ko ng iglesia, kailangan ko na 1 milyon. Kami ay iikot sa San Mateo. Kinabukasan, meron kaming 1 milyon. Meron ganon. So, napakalakas sila mag-abuloy. So, sabi ko, aalis ako sa dating daan. Aalisin ko yung mga nasama ko. Kung saan kayo gusto nyo pumunta, bahala kayo. Aalisin ko kayo dyan. That time, yun po yung pagkakataon na ako po yung nagsuri sa doktrina ng Iglesia ni Cristo. Ayan. Ako po naengganyo noon sa kanilang doktrina na oneness, kakaibang oneness. No? <clears throat> Na ang Diyos Ama, may isa lamang Diyos Ama, si Kristo, walang pag-aaral, tao kaagad. Pag sinabing Diyos Ama si Kristo, ay Diyos Ama, ang Diyos Ama ay isa lang, matik na si Kristo tao. Hindi na nila sasabihin anghel, propeta. Pag sinabing Diyos Ama, eh, Diyos yan, matik na tao kaagad si Kristo. Kasi kapag ka naging Diyos pa si Kristo, dalawa na. Ganun sila magbilang. Kaya delikado yung makaunawa ng kasulatan eh. Dahil sa Biblia, ako at ang Ama iisa, hindi nila naintindihan yun. Diba? Sabi ng Diyos, sa 5, upang ang dalawang laman ay maging isa. Hindi nila naiintindihan yun. Kasi ang sila, kung magbibilang sila, ay yung pagbilang ng bilang talaga nila. So yung ibang pagbilang, hindi nila naiintindihan yun. Yeah. Ngayon, ako po ay nagsuri sa Iglesia ni Cristo. Ako po ay naging kaanib niyan sa Iglesia ni Cristo from 2005. Napanood po ng the late Eraño G. Manalo yung aking interview sa TV. Pinatawag po ako. Doon po nagpasimula na ako po ay kinupkop sa pabahay ng iglesia. Noon po napakaswerte ko noon. Para akong tumama sa loto. Bakit? Kami po noon wala kaming binabayaran kuryente, wala kaming binabayaran tubig. Meron po akong kasama noon sa bahay, pinaalis.
Dahil hindi daw marunong magluto, inilagay yung marunong magluto, doon po ako kumakain. So, maliit po ang sweldo doon sa pinagtatrabahuhan ko. Pero hindi po ako kinakapos kasi binibigyan ako ng mag-asawa. Si KRD, si Katene. Sabi ko nga po, kahit po ako maging Katoliko, hinding-hindi po ako magsasalita ng masama kay KRD Manalo at kay Katene Manalo. Kasi malaki po ang ginawa nila sa akin na kabutihan. Tinatanong ko pong kabutihan iyon. Pero iba, pag pag-uusap ay doktrina, ibang usapan yan. Marunong akong tumanaw ng utang na loob, pero alam ko kung hanggang saan ang limitasyon ko. So, tumatanaw ako ng utang na loob kay KRD, sila po ang nagpalibing sa tatay ko nung panahong iglesia pa po ako. Pero pag pinag-usapan na ang aral, maghihiwalay muna tayo. Yan ang ano ko po noon. So ako po ay nag-aral ng pagkaministro sa iglesia sa loob ng 3 to 4 years, kung di po ako nagkakamali. 10 days na lang, ako po ay magiging fourth year na. Meron po silang pre-college, then 5 taon, then or ano na, okay ka na, manggagawa ka na sa kanila. Ako po ay 10 days na lang, ay fourth year na. Kaya lang nagkaroon ako ng tanong. Tinanong ni brother yun eh. Nagkaroon ako ng tanong sa mga ministro. Kasi may paniniwala po kami na ang simula daw po ng huling araw ay yung July 27, 1914. Yan daw po ang simula ng huling araw, di ba ka, Angie? Yan. Ngayon, <clears throat> meron ako nabasa isang sita sa Biblia. Ang nakalagay po doon, ang Diyos na nagsalita, Hebreo 1:1 hanggang 2, ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang, sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan, ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito. Yan. Nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito. So ang tanong, kailan ba talaga nagsimula ang mga huling araw? July 27, 1914 o nung panahon pa lang ni Apostol Pablo? Di po ba? So tinanong ko po yan sa aking tagapagturo hanggang sa namatay yung isa ko pong tagapagturo. Namatay na rin si KRD, pero hindi po nila sinagot yan sa pasugo. Meron silang sinasagot sa internet. Pero ako po, wag po kayong pakatitiwala na yun nga ang talagang vlog ng iglesia. Kayo naman ang naging saksi. Mismo sila-sila, nagkakatalo sila. Di ho ba? Magulang sa anak, di ho ba? Kaya wag may mga fake na ano po dyan, na mga account, mga vlog, wag po kayong. Pero maganda na rin siguro pag-aralan siguro yung mga sinasagot nila. Pero sa pasugo, wala po akong matandaan na sinagot po iyon, yung simula ng mga huling araw. So dyan po ako tinawag. Paano naman po ako tinawag bilang isang seminarista? Ako po ay seminarian ng Our Lady, Order of Augustinian Recollect. But ako po ay nag-request po ako ng leave. Nagpapasalamat po ako sa mga nanalangin po sa akin. Ako po ay nakaraos na sa aking operasyon. Lalaki po. Joke lang po. Nagpapasalamat po ako kasi tinanggalan po ako ng apdo. Ano po. Wala na po akong apdo, wala na rin po ako appendix. Puso na lang po talaga ang natitira sa akin. <laughs> Yan po. So, yun po. So, paano po ako Bumalik into Catholic. Dati pong nag-share po ako sa CFD Manila, may nagtanong, maliwanag yung iyong batayan. Paano ka naging Iglesia ni Cristo? Paano ka nagdating daan? Bakit ka umalis sa kanila? Ano yung batayan mo? Bakit ka umalis bumalik sa Katoliko? Ito na yung sagot ka, Anjing, iniintay nyo. Yan. Una, kung Biblia po ang pag-uusapan, wala pong sino man ang makatututol, kahit anong sekta pa yan, doon sa nakasulat sa Mateo 16:18. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Kaya ang tanong dyan, Brad, sino ba ang founder mo? Meron tayong record sa SEC. Ha? That the founders of this association are 1, 2, 3 Felix Manalo. Ang dami nila dun eh. Di po ba? Mr. Soriano, mga kaanib, sabi nila, hindi daw, ang tinatag daw niya ay yung mga kaanib. Hindi daw yung mismong iglesia ng Diyos. Yun ang ano nila eh. Kasi sila lang daw ay nakisanib. Pati siya nakisanib din. Sino kayang tumanggap? Di ba? Sino kayang tumanggap? Eh, ang alam kong sinaniban ni Mr. Soriano, yung haligit suhay. Yun yung sinaniban niya. Kaya merong tema noon, patutunayan daw niya ang tunay na iglesia, yung kanyang sinasamahan. Kailangang mabautismuhan doon sa kanyang samahan. Tanong, ikaw ba, Mr. Soriano, nabautismuhan ka ba sa samahan mo? Pagka may naipakita kang dokumento na ikaw ay nabautismuhan sa dating daan, huhubarin ko itong abito. Magpakita ka ng batayan na meron siyang anim na rehistro eh. Meron siyang anim na rehistrong iglesia. Iglesia ng mga panganay. Ay, iglesia ng mga bunso. Meron siya noon. Iglesia ng Diyos Ama at sa Panginoong Hesukristo. Meron siyang, or iglesia ng mag-ama, may ganon. Magtsuhin ata, mag-amain ata yun, hindi ko alam. Basta may ganon pong mga rehistro eh. Oh, <clears throat> ganon. Pero magpakita siya na kahit isa lang doon, nabautismuhan siya. Kasi ang maipakikita ko, nabautismuhan siya sa haligit suhay. Ang nagbautismo kay Mr. Soriano, yung nakaaway niya, yung founder ng iglesia, kabanal-banalang iglesia ng Diyos. Diba? Yun yung kanyang ano, doon siya nabautismuhan. So, kaya atake siya na atake sa INC. Yung pala, sabi niya, eh si Felix Manalo, hindi naman anya na naging nabautismuhan. Eh siya din naman pala hindi nabautismuhan sa kanyang samahan. Diba si Sanji? Yan. So yan, kaya pag kami magtatanong sa inyo, sino ba founder mo? O ngayon, hamunin niyo Simbahang Katolika. Sino founder? Wala pang Biblia, may simbahan na. Di po ba? Bakit?
Isa po yan sa batayan ko eh. Noon, ang dami ko pong sinabang relihiyon. Lahat yan eh, sola scriptura. Ha? Pag wala daw sa Biblia, walang kaligtasan. Pero merong isang talata sa Biblia na hindi nila kayang tutulan. Yung paborito naming sitas, Unang Timoteo 3:15. Ang sabi po doon, ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan. Gusto mo ng katotohanan? Pumunta ka sa simbahan. Pumunta ka sa bahay ng Diyos. Yung iglesia ng Diyos ang haligi at suhay, haligi at saligan, o kung ano pa man yung pinag-aawayan nila dyan, the pillar and the ground of the truth, yung simbahan. Wala pang Biblia, may simbahan na. Kaya kung gusto mo ng katotohanan, kaya naalala ko yung sinabi ni Father Abe, yung Very Agustinian po yun eh. Naalala ko yung verse, yung sinabi ni Saint Augustine na lumabas ako para hanapin kita, pero hindi kita nakita. Kasi ako pala, ikaw pala ay nasa loob ko. Yun yung sinabi ni Saint Augustine. So, ako ganun ang ginawa ko. Kasi ang paniniwala ko, walang tunay na Diyos dito sa Katoliko kasi lumuluhod sa mga Diyos-Diyosan. Yan. Lumuluhod sa ano. Pero tanggap namin lumuluhod kami sa tagapamahalang pangkalahatan, pagka-ordinasyon. Okay lang yon. Pinakita ko nga sa kanila yung ano eh, yung picture. Ayaw nilang maniwala. Meron po kasing mga iglesia talaga na ayaw nilang maniwala na meron talagang monumento sa loob ng sentral. Ayaw nilang maniwala kung hindi ko pa sinend kay Sis Angie yung picture, hindi siya maniniwala eh. Eh sabi ng mga iglesia, hindi naman namin sinasamba, hindi natin pinag-uusapan yan kasi kung maka-atake kayo sa Katoliko, marami kayong ano, Diyos-Diyosan. Meron kayo niyan. Eh kayo ba wala? O meron din kayo niyan. Kung yun nga yung talagang sinasabi niyo sa amin. Meron din kayo niyan kung yun nga yung pinupukol niyo sa amin. Kayo ba wala? Meron pa nga mga ganyan miniature eh. Di ba? Meron po nun eh. May isang kumuha po nun si Sis Crispy. Yan. Meron nun. So yan po yung naging batayan ko. So may mga bagay, sabi nga po sa Ikalawang Tesalonica 2:15, kung di po nagkakamali, ang pagtuturo ng mga alagad ng Diyos, ng mga pare, ay hindi lamang sa nasusulat, kundi sa pananalita. Kasi po, hindi naman lahat pwedeng letrahan. Wala kang mababasa sa Biblia na maligo ka araw-araw. Hindi ba? Pero pagka ginanap mo ba yun, nagkakasala ka? Hindi. Hindi naman na kailangan kasing sabihin yun eh. Merong pagtuturo. Yan ang kakaibahan po natin sa ibang sekta. Hindi po sila relihiyon, sekta, denominasyon. Kahit anong ipilit pa ng ibang relihiyon, ibang sekta na sila daw ay relihiyon na dahil malaki na daw sila, kaya na daw nilang mag-walk ng ilang ano, ay hindi ho ano yan. Sekta pa rin po yan ng isang ng Kristyanismo, pero ano po.
So, iyan. So, ang pagtuturo, hindi lamang sa pamamagitan ng sulat, kundi sa maging pananalita. Kaya meron tayo, sinabi po kanina, di po ba? May oral tradition, meron din po tayong written tradition. Yan po. At siguro lastly po, baka meron po kasing gusto mag-ano. Yan. Yung karapatan siguro, karapatan ng ano. Nagtataka lang ako, saan kaya kinuha ng mga relihiyon na yon yung karapatan ng pagtuturo? Magpunta ka kay appointed son of God, eh, siya kasi pumunta ng bundok, 3 days, walang kain-kain, walang tulog-tulog, yun yung kanyang karapatan. Punta ka naman sa Marikina, hindi rin siya kumain, nakakita naman siya ng liwanag. Eh sabi ko naman, ikaw ba naman na walang kain ng 3 araw, wala kang liwanag na, di ba makita? Ganon din naman nangyari doon sa Central, sa Diliman. Hindi rin kumain, hindi rin uminom. Uso talaga yung ganon eh. No? Walang kain-kain. Meron pa bang hindi kumakain? <laughs> Baka may ibang liwanag po kayong makita. Yeah. Yeah. Doon nila kinuha yung kanilang karapatan. Pero yung karapatan natin, maliwanag po yung itinuro sa atin ni Father Abe, galing sa Diyos, mula sa mga apostol. Yan. Walang hanggang pagkasaserdote ni Melchizedek. So yan po ang karapatan natin. Walang sino man ang pwedeng kumuha ng karapatan na yan. Ngayon, in line with the vocation, siguro po, isa sa pinagpapasalamat ko, paano nga ba ako naging ano? So, share lang po ito siguro mga 1 minute and 1 hour. Okay, joke lang. Po, paano po ako nakumbinsi? So meron po ako mga scriptural, lately ko na lang po kasi na ano yung scriptural basis ko eh. Pero paano po yung sabihin kong kakaiba o kakatuwang nangyari nung ako po ay ma-convert into Catholic? Bakit po ako ngayon eh naghahangad na maging isang pari? That time po, ako po ay member ng debating team ng Iglesia. Kami pong dalawa ni Sis Crispy Perez, ang trabaho po namin doon, by the power na ibinigay sa amin ni Rizalito Ocampo, na kayo ay maging katulong ng debating team, gagawa kayo ng tanong. So yung mga tanong, aaralin namin. So gumawa ako ng tanong, mga ganyan. Yun yung ginagawa po namin. Pero that time, binigay po sa akin yung magazine ni Father Paul. Yan po ang umpisa, yung magazine ni Father Paul. Nanonood po ako ng Sunday TV Mass. So, that time, sabi ko, gusto ko maging pare. At yun yung pangarap ko noon pa. Sabi ko, gusto ko maging pare. Pero magulo ang utak ko noon. Ibig sabihin, hindi ko maintindihan nararamdaman ko kasi napaka-aktibo kong miyembro. Wala akong ni sa hinagap na ako po aalis talaga sa iglesia. Pero gusto kong maging pare. That time, umalis po ako ng Central, pumunta po ako ng Quiapo. Diyan po ako nagsisimba every Sunday. Ang ginagawa ko po noon, pagkatapos ko ng pagsamba sa iglesia, pag nakapagtaob na ako ng tarheta, sasakay ako ng FX papuntang Quiapo. For almost 2 years ginagawa ko po iyon.
Sa pagkakaalam ko po na walang nakakasunod sa akin, pero meron pala nakasunod. Ang ginagawa po namin noon, kami po, meron po kaming palagdaan. Palagdaan na nire-record po namin kung saan kami aalis. Kaya yung mga sinasabi mga dukutan issue, pag-aralan niyo mga kapatid. Nakalagay talaga doon. Hinahanap ko na nga po kung nasaan na si Crispy Perez. Sana mag-text ka sa akin ka, Crispy, kung nasaan ka na. No? So ang nilalagay ko lang po doon, basta may bibilin lang ako, hindi ko sinasabing pupunta ako ng Quiapo. Yan. Minsan may isang janitress, nakita po niya yung ano, nakita po niya yung table ko, may rosary. Kaya malaki po ang role ng rosary sa buhay ko eh. Yan, malaki ang role ng rosary ni Mama Mary sa akin sa pag-convert ko into Catholic. May nakitang ano sa aking drawer sa, nagtrabaho po kasi ako sa College of Nursing for 8 years. So nakita po nila, bakit kami rosary dito? Sabi ko, yan ang halimbawa ng panalangin paulit-ulit. Yan. Di safe ako. Oh, diba? <laughs> Yan. Hanggang sa hindi ko na matiis. Alam niyo po, bago po lumabas ang issue, may nababalitaan na ako sa loob ng pamilya Manalo. Sa loob ng pamilya Manalo, may nababalitaan na ako. Kinakabahan na ako, sabi ko. Pero ini-ignore ko lang siya. Pero nasa puso ko na ho talaga na ako ay aalis, gusto kong magpare. So November 2011, yun po ang simula ng aking conversion story. So nung ako po ay gusto ko na talaga magpare, sabi ko, nanay, labas na tayo. Siguro mga December, siguro mga February, January 2013. Yan. Labas na tayo, nanay. Yung nanay ko, alam na rin niya na gusto ko magpare. So ang ginawa ko po noon, hindi ako umuwi sa amin kasi tsak, masusunod ako saan ako nakatira. Inisa-isa ko yung gamit ko. Yan. Tapos ako po ay umuupa noon. Kumuha ko ng paupahan. So habang hinihintay ko yung May, kasi May po ang pasukan sa, nag-apply po ako sa Our Lady of the Angels Seminary. Franciscan din po ako, sister. May dugong Franciscano po ako. Yan po. Ngayon po ay, so nung nag-decide po ako na umupa sa labas, pero ayaw pa ho nila akong payagang mag-resign kasi that time marami po talaga akong trabaho na yung mga exams ng mga bata, so mga passwords ng mga iba't ibang ano po sa College of Nursing, ako po may hawak. So, intay po ako hanggang May. Pagdating ng May, whether they like it or not, aalis talaga ako. Nung nakapasa ako sa Our Lady of the Angels Seminary, sabi ko, that's it. Ito siguro yung inaano ng Diyos sa akin, sabi ko. So that's the time na iniwan ko na yung pananampalatayang iyan. Then yung kumpil, may nagtanong kanina, tsaka po ako nagpakumpil. Kasi ako pala nakumpilan sa hindi ko alam, Aglipay. Pati pala Aglipay, ay napuntahan ko. Yan. Kaya after po noon, hinahanap ko yung record ko, bakit wala akong kumpil? Yung pala, Aglipay pala ang nagbinyag nagkumpil sa akin. So nagpa-kumpil po ako dyan sa St. Michael, the Archangel sa may Malacanang.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.